Hello guys, so magandang araw. So ngayon is February eighth. So ngayon guys, uh, naisipan kong gumawa ng videos dahil uh, maraming mga kababayan natin na nagtatanong dun sa Facebook page natin kung paano nga ba mag-apply, kasi ang good news talaga ngayon guys, marami pong uh, job opening si Taiwan. At saka marami yung, yung mga company na nag-hiring ngayon guys, magaganda po talaga yung mga company na nag-hiring ngayon. So uh, maraming nagtatanong kung paano nga ba mag-apply sa mga agency at kung ano-ano yung mga agency na pwede nilang puntahan. So unahin na natin guys yung uh, mga company. Unahin muna natin yung mga company, kung anong mga company ang mga nag-hiring ngayon sa Taiwan. Unahin na natin guys si P T I. Si P T I po, ang company po ng P T I guys is yung siya yung pinakamagandang, isa sa pinakamagandang company sa Taiwan na uh, pinagtatrabahuan ng mga kababayan natin mga Pinoy pagdating sa factory. Sa factory guys, uh, factory industry, ang P T I po ay isa sa pinakamagandang company sa Taiwan na halos lahat, karamihan ng empleyado doon ay puro mga Pinoy. Kaya pag ikaw po ay isang employee ni P T I, hindi mo maramdaman na nasa ibang bansa ka kasi uh, pakiramdam mo nasa, nasa Pinas ka lang kasi puro mga Pinoy ang nakakasalamuha mo at mga katrabaho mo. Kaya hindi ka talaga mahirapan pag isa kang empleyado at doon ka mismo nagtatrabaho sa company ni P T I. Kasi ang P T I guys, uh, maganda po yung talaga yung pagpapatakbo at saka parang yung mga broker doon hindi mo ma- hindi mo mahirap lapitan pagdating sa mga concern mo, may mga concern ka mga ganito, ganito, ganyan. Sa dorm naman guys, wala kang masabi kasi pagdating sa dorm, napakaganda ng dorm ng, ng company ng P T I guys. Ang pagdating sa dorm, may sa isang kwarto, naka-aircon kayo, tapos uh, limited kung ilan lang, parang apat lang yata, anim sa isang kwarto, pero naka-aircon kayo guys. Maliban sa malamig na sa Taiwan, <laughs> naka-aircon pa yung kwarto ninyo. Parang kayo na lang yung susuko. Pangalawa dyan guys, yung Kinsus. Yung Kinsus Company guys, isa din siya sa pinakamagandang company sa Taiwan na halos karamihan din sa mga empleyado nila is mga Pinoy din. Kasi may mga kaibigan tayo, mga tropa tayo na nagtatrabaho doon at yung mga comment nila maganda din talaga pagdating sa mga benefits ni company at saka sa mga, basta guys, marami, marami maraming mga magagandang comments sa mga company nag-o-open hiring ngayon sa Taiwan. Ang dalawang company na to guys, isa, isa lang to sa mga pinakamagandang company na masasabi ko talagang legit na magandang company talaga pag kayo po ay nakapag, nakapagtrabaho at nakapunta dun sa Taiwan. So ano-ano nga ba ang mga agency na may hawak nito? Ang una guys, si G S Contractor Incorporation Agency. Si G S po is isa pong provided ni P T I pagdating po sa employee. Pag kayo po ay nag-apply, i-visit nyo lang si Facebook page ni G S Contractor. Tapos may link doon guys, doon kayo magsa-sign up kasi ay may mga ongoing interviews ngayon guys, February, ngayong buwan ng February. May mga interviews ngayon kay Kinsus at saka kay P T I. Ayun po yung dalawang company na maganda na hawak ni G S Contractor. Uh, may interviews, ongoing interviews sila ngayon, kaya ini-encourage ko talaga na makapag-apply kayo at makapag-sign up doon sa, sa uh, application form ni G S Contractor. Kasi pag sign up nyo doon guys, once na qualified kayo, ilalagay doon sa sign up na yun guys, doon sa link na yun, isa-sign up mo lahat ng information mo, tapos uh, personal information, tapos mag-upload ka ng C V mo, resume, tapos pag qualified ka, tatawagan ka nila for interview. Employer interview na yun guys. Ibig sabihin nun, pasado ka sa quali- qualified ka sa hinahanap at requirements ng company na hinahanap ni company na magiging empleyado niya. Tsaka pangalawa guys, uh, pwede naman kayo mag-walk-in, pero I think siguro mas maganda kung guma- mag, ano na lang muna kayo, mag-sign up na lang kayo kasi mas ina-advise talaga ng agency ni G S Contractor na mag-sign up muna kayo ng application form at saka tatawagan na lang nila kayo at i-schedule nila kayo for interview pag nakapasa kayo. At least yun guys, siguradong sigurado na makapasok talaga kayo. Pero isa pang tips guys, pag gumawa kayo ng mga resume ninyo, gandahan ninyo. Lagyan nyo ng mga job description ninyo, kung ano pa yung mga experience ninyo, ilagay nyo dun sa resume ninyo, sa job description mismo, ilalagay nyo yun. Para pag nakita ni employer, ma-impress talaga sila at wala silang masabi na ayun, hindi kayo pasado kasi pangit yung nakalagay sa job description ninyo. Kaya pag, ang suggest ko talaga, pag gumawa kayo ng resume, gandahan ninyo. At saka kung ano yung kung ano yung nakalagay sa job description ninyo sa pagtatrabaho niyo dito, ilalagay niyo mismo dun sa resume ninyo para ma-attract si employer, ay gusto ko to, ganito ganyan, mas maganda to kasi uh, as, at saka isa pa guys, mas priority nila talaga ngayon yung mga first timer. Sa mga kababayan natin na mga first timer, para talaga sa inyo tong company na to, si P T I at saka si uh, Kensus. Meron mang nakakalusot na mga ex-Taiwan, pero pailan-ilan lang, hindi katulad talaga ng mga first timer at saka mga fresh graduate. Yun talaga yung mga mas priority ng agency ngayon na may mapadala sa Taiwan kasi nga naman ang bad record kasi, ang bad ano, expectation ni mga Taiwanese, once na ex-abroad ka na, marunong ka na magsalita, marunong, marunong ka na makaintindi sa mga sinasabi nila. Kaya minsan may katigasan na yung ulo natin, kaya mas gusto nila yung uh, wala pang masyadong alam sa lingwahe nila, at least kaya nilang mapasunod. Kasi nga naman, pag yung ugali kasi ng mga Pinoy, once na marunong ka na magsalita, parang nakikipagsabay na tayo sa kanila. So parang hindi na tayo basta-basta ganun mapasunod nila. So yun guys, no.
Uh, mayroon pang ano guys, isang agency na may hawak sa dalawang company na to. I think siguro si ano, si Pilsino tsaka si uh, Everbest. Ayun guys, yung tatlong agency na yan, si Pilsino, Everbest. Pero yung number one talagang ano nila, si J S Contractor talaga guys, pagdating sa mga ano, sa mga uh, nagpapadala, number one talaga na agency na apply ninyo is si J S Contractor. At isa pa nga pala guys, pag nag-apply kayo dun sa agency, bago kayo mag-apply, siguraduhin natin na kompleto ang mga requirements natin para hindi na kayo pabalik-balik. Kasi alam naman natin na pag lumuwas kayo ng Maynila, napakamahal ng pamasahe, lalo pag, pag nanggagaling kayo sa Batangas, mga Laguna, mga ganyan, malalayo pong mga lugar, magkano po yung pamasahe guys? Isang libo mo saglit lang, balikan lang yun pag pumunta ka sa Maynila, tapos kulang-kulang yung mga requirements mo. Kaya mas maganda talaga bago kayo pumunta sa agency, kompleto talaga yung mga requirements ninyo. Siguraduhin natin na updated ang uh, e-registration natin, P E O S. Ayun guys, number one talaga yun. Tapos, yung susunod natin dyan, mga N B I, police clearance, uh, kahit wala na yata ang barangay kasi parang hindi niya siya hinahanap ngayon eh. Uh, voters I D, S S S I D, tapos uh, uh, national I D, at saka yung isa pa, uh, U M I D. Ayun guys, kumpletuhin nyo yun para hindi kayo pabalik-balik pag pumunta kayo ng agency. Para pag nag-process kayo guys, wala nang hahanapin si agency na ganito ganyan, para iwas gastos na rin. So yun lang guys, no? Sana nakatulong itong video sa inyo. Pagbigay ko ng encouragement sa inyo, sana nakatulong talaga ito ng marami kasi katulad ko, isa din ako na gustong makapag-abroad ulit at gusto kong i-share yung mga kaalaman ko sa, sa pagiging isang O F W kasi nanggaling na rin ako sa Taiwan. Ito guys, binibigay ko lang to ng libre sa inyo, tips kumbaga. Itong tips na to ay ano talaga, napakabisa talaga para once na isa, ikaw isang O F W tapos naranasan mo yung ganitong proseso at alam mo, i-share mo na lang, i-share mo na lang sa mga kababayan natin na mga first timers. Yun lang guys, no? Sana nakatulong itong videos natin. Paki-like na lang at paki-subscribe na rin. So yun lang guys, sana uh, pagpalain tayo ng, ng, ng taas at ipagdasal natin na sana isa tayo sa magiging selected na magiging uh, magkaroon ng interview ngayong buwan ng February. So yun lang guys. God bless inyong pag-apply. Thank you for watching and thank you very much.